Maayong adlaw, mga kauma. Ani na punta karon sa ikaupat nga video nga atong buhaton para mapakita nato kung unsaon ang pag-atiman ug pagpadaghan sa mga bunga sa atong patula. Mao na ni, mga kauma, na human na nato og taod tong mga twine. Karon ato na siyang i-guide ang mga mulampas sa gapangan. Makikita nyo dito, oh, kumakalat na talaga siya. Yan oh, ito ang iba oh, nahuhulog sa ano. Kailangan nating i-guide yan siya para makagapang siya ng maayos. Ito oh, nahuhulog siya. Dapat to, i-ganyan natin. Ga-guide natin siya para maayos yung gapang niya, makapagbigay siya ng maraming bunga. Ito, itong isa oh. Ito. Ito, taba to oh. Ito. May bunga siyang dala oh. Ito, mga bunga niya oh. Yan. Tapos dito sa unahan, ito dito, tapos na. Tapos na paglagay natin ng ano, yung mga twine. Tapos din sa wakas. <laughs> Ito oh. Sa awa ng Diyos, binigyan niya tayo ng maraming bunga oh. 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 Yan. Ito. Ito, mga bunga na oh. Mga bunga na. Sa susunod na araw, makaka-harvest na tayo nito. Yan. Yan pa oh. Yan mga bunga oh. Ito na yung ano, mga magandang resulta ng ginawa nating mga pruning at saka paglalagay ng ano, ng spray sa dahon niya. Wala siyang mga insekto. Ang dahon niya maganda. Kaya makapagbigay siya ng maraming bunga. Ito oh, puno niya oh, taba. Yan oh. Dito walang sagabal sa kanya. Kaya yung ano, yung susuyop niya na <laughs> minerals diyan sa lupa na ikalat niya sa ano niya, mga sanga niya. Kaya yan oh, nakapagbigay siya ng ito. Ayo.
Sa awa ng Diyos, binigyan tayo ng ano, <laughs> maraming bunga para makapag ano tayo niyan, makapag-ipon. Ito pa. Mga ilang araw lang. Mga ilang araw, maano niya na to. Ma-occupy na niya lahat yan. Siguro mga 2 linggo. Ito, nagpang-abot na sila. Oh. Ito pa, oh. Dito, oh. Binigyan tayo ng maraming bunga. Oh. Tanggalin natin to para walang sagabal. Oh. Ito, isang sanga, oh. Isang sanga. Ilang yung bunga yung dala niya, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong bunga. Ito, ibang sanga to. Isang sanga lang, pito pa lang yung, pito na yung naano niya, naibigay niya. Ito, oh. Malaki na. Sa susunod na araw, makakapag-harvest na tayo nito. First harvest natin. Sana medyo okay yung ano natin dito. Pa, oh. Ito, oh. Yun. Yun, may nahulog dito, oh, na ano. Ayaw ng niyog. Ito, oh. Nahulugan. Aray ko, nahulugan siya. May damage to. Tanggalin natin. Oh. Ano natin para makapag ano sila. Nahulog dun, oh. Lakas siguro ng hangin. May mga bunga na yan, oh. Yan, may mga bunga na. Baka ano, nagtaka kayo na madamo. Hindi ko muna inano tong damo. Hindi ko muna nilimpisa kasi summer ngayon, tag-init. Makakatulong tong mga ano, mga damo sa upang hindi maging mainit yung ano, paligid. Hindi magda-dry out yung ano, yung lupa. Makakatulong yan sa ano, pag dumating na yung tag-ulan, aanuhin ko na yan. Papakita ko rin sa inyo, gagawan ko rin ng video kung paano ko aanuhin yan. Ito na yung mga ano, mga fruit of love, ay este, fruit of labor. <laughs> Yung ano, Pinaghirapan natin. Pang-apat na video na natin to. Kung nakasunod-sunod kayo, ito na yung resulta. Ang video ko ngayon, sa susunod na naman, marami pa tayong gagawin na video. Maraming salamat. Shout out nga pala sa mga boss ko sa Ruby, Ma'am Marge, Sir Lop, Sir B, Sir Mark, Cyril Gun, Jason ng Sharp, Biboy Libor. Sa inyong lahat na mga tumutulong at tutulong pa. <laughs> Maraming thank you. Thank you sa lahat. God bless.